Mga kaibigan, pakigawa ng jelly sa bote.
Okay.
Sino ang different recipe ng potion? Buhayin ko ang spirito ng mangkukulam. Kailangan ko lang ay isang brush. Thing, magdala ng baso para sa inumin. Bilisan. Salamat.
Mabuti. Panahon na.
Mamagdalag ng counting slime na may marmalade na mata. Hindi ako nagdududa na magugustuhan ito ng baby. Dalawang mata ay hindi naman sobra. Okay, isa ay sapat na rin. Pagkatapos niyan, maglalagay na lang tayo ng tuyong yelo. Perfecto.
Oh, saan nanggaling ang snow?
Oh, gumagawa lang ng magic si Wednesday.
Okay. Magpapalapot ako ng chocolate bar sa kaserola. Ah, okay. Mm. Ang bango ng chocolate. Gustong gusto ko ito. Iinumin ko sana ito.
Ah, Glenn, Ed.
Oy, Barbie.
Mahilig ako sa tsokolate. Magaling. Pero gagawin kong jelly ang soda ko at dadagdagan pa ito ng pulot. Heto na. Mas marami, mas mabuti. Perfecto, ayan na. Ah, uh, sa tingin ko kailangan mo ito.
Oh, salamat, Barbie. Ano kayang gagawin ko kung wala ka? Sige, ibuhos na natin ito sa bote. Okay, saan ko makukuha ang pulot? Um, saan ko ito hahanapin? Sige, sige. May pugad ng pukyutan na nakasabit sa puno. Kailangan ko itong kunin. Mission impossible, pero kaya ko ito. At perpekto. Ay nako.
Ingat! Oh, ano yun?
Magaling, Ethan.
Ah, pasensya na. Hindi ko sinasadya. Kailangan ko lang ng pulot. Sige, tapos na ang misyon. At halos tapos na ako. Sige, handa na ang lahat. Naku po.
Ano ang ginawa mo? Ah, sinira mo ang lahat!
Ay, pasensya na, honey. Bon appetit!
Okay, ano yan? Hindi ito mukhang jelly sa bote. At ito ay mukhang napakamistiko at nakakatakam. Mmm, wow, ito ay...
Masarap at matamis. At ito ay masarap din. Mmm, sarap. At ang nanalo ay si Ethan. Huray! Salamat!
Okay, medyo marami pa dito. At doon, may nakuha akong set ng mga patakaran at isa pa, Astig. I-download ang Multi-Just War Game sa Google Play at App Store at maglalaro tayo ng magkasama. Mag-e-enjoy tayo ng sobra.
Aki, gawa mo ako ng cocktail.
Siyempre. Ang ordinaryong baso ay hindi ko estilo. Ibang usapan ng tulo. Sige, magdagdag tayo ng syrup.
At isang munting sorpresa mula sa akin.
Sa tingin ko, matutuwa ang bata.
Hin- hindi ko talaga isusuko yon.
Mukhang masarap.
Uy, kailangan ko ng cotton candy para sa cocktail. Magdadagdag ako ng higit pang nakakain na kinang at yelo.
Diretso sa salamin.
Oh, perfecto. Ngayon, haluin natin ang lahat gamit ang straw. At handa na.
Aking nagniningning.
Tama? Ah, Dale?
Astig! Gagawin ko itong yelo gamit ang soda at ilalagay sa freezer. Iba't ibang kulay ay babagay dito.
Sige, punta tayo sa refrigerator.
Maghintay tayo sandali. Okay, sa tingin ko handa na ito. Wow! Ang ganda! Mukhang kamangha-mangha! Ah!
Naku.
Sige, gagawin ko ulit ito. Mas maraming soda. Muli, iba't ibang kulay. Nako, sige, mag-ingat ka, Ethan.
Buksan natin ang frigidaire. Ilagay mo ito.
Sige, oras na. Ayos! Ilabas natin ito. Sa tingin ko ngayon, mag-iingat ako. Oo, perpekto. Ngayon, ibuhos ang yelo sa baso at ibuhos ang Sprite sa ibabaw. Oo, oh, ang ganda.
Ilagay natin ang straw at handa na.
Wow! Ang dami mong nagawa. Napakamaliwanag at maganda ng cocktail na ito. Hayaan mong tikman ko muna. Oh, wow! Gusto ko ito. Mmm. At ano ito? Ang kakaiba. Sa tingin ko, ito ay isang pabor mula Miyerkules. Pero masarap ito. Napakasarap! Oh, at narito ang isang makulay na cocktail mula kay Barbie. Oh, ang kislap at ang sarap. At ito ang panalo, Barbie. Oh, wow. Maraming salamat. Masaya ako. Gagawa ka ba ng pizza para sa akin? Kung sino man ang makapagluto nito ng mas mahusay ang mananalo.
Sako Colgrang.
Magaling! Meron lang akong baking sheet at harina para ipag-bake ang masa. Gagawin ko itong bilog at i-roll ito ng pantay-pantay. Pagkatapos, kaunting keso, kamatis, at paminta na magiging basehan ng aking handaan. Olive na mata ang babagay sa kanya. Magaling at uh, maaari kong i-bake ito.
Perfecto.
Kaunting kuryente at handa na. Oh, napaka-apetitong bango. Masaya ako.
Oh, ah, alam mo ba? Gusto kong gumawa ng pizza na may marmalade. Kailangan ko agad tunawin ang marmalade gamit ang burner. Magaling.
Yan! Iwes the to marmalade sin gahulmahan.
Abi mo ko mamarmalade ito ay magmumukhang pepperoni.
Oh, tama. Tingnan mo lang yan.
Perfecto!
Mukhang kahanga-hanga. Oh, ano yan? Mas marami pa. Flash!
Mabulag ako ng iyong...
Pasensya na, Ethan. Gusto ko lang kumuha ng ilang selfies. Oh, tama. Ang pizza ko. Gagawin ko ito mula sa waffles. Oh, ang bango. Ngayon, papalitan ko lang ang tomato juice ng sarsa na ito. Medyo mani. Ilang raspberry at strawberry sa ibabaw. At voila! Handa na ang aking matamis na strawberry pizza. Magaling! Talagang mahilig ako sa kakaibang pizza. At magsisimula ako sa marmalade. Mmm, mukhang napakaganda nito.
At astig. At medyo masarap. Hintay ano? Hindi. Sa totoo lang, hindi ko gusto. Sige, lipat na tayo. Oh, ang sarap tingnan ng pizza na ito.
Hmm, hindi masama pero medyo maasim.
Ay, hindi. Hindi iyan. Wow!
Hayaang hiwain ko itong cutie.
Nako!
Hindi mukhang pizza, pero maaari kong subukan.
Mga binatilyo.
Mm. Actually,
Sa totoo lang, gusto ko ito. Pero, sandali.
Hindi ko alam kung sino
akala ko ako ang nanalo. Ito ang gusto ko at nagkamali ka. Tabla ito.
Sige, mabuti. Ako'y...
Oras ng tatay.
Kamusta?
Mga kaibigan, huwag kalimutang i-download ang bagong Multi Dalawa na laro sa Google Play.
Tindahan ng mapa ng laro. Talagang nakiusap ako sa'yo. Dito maaari mong...
Mangolekta ng mga donut and ma'am sa fair bag na fans buwan mo na makikita mo kung gaano ito kasaya. Halika, i-download mo na. Kita kits!